Ikaw ba ay magsasaka o mangingisda? Gusto mo bang makatanggap ng ayuda o anumang benepisyo mula sa Department of Agriculture? Hinihikayat ng Department of Agriculture ang bawat magsasaka at mangingisda na magparehistro sa R S B S A. Ano nga ba ang R S B S A? Ang R S B S A o Register System for Basic Sectors in Agriculture ay opisyal na talaan ng pamahalaan upang mabigyan ng pagkakakilanlan ang mga tunay na magsasaka at mangingisdang Pilipino. Paano magparehistro? Step one. Ihanda ang mga kaukulang dokumento gaya ng orihinal na kopya ng titulo ng lupa o anumang katibayan ng pagmamay-ari ng lupa. Orihinal na government I D at latest two by two I D picture. Step two. Pumunta sa inyong City o Municipal Agriculture Office na nakakasakop sa inyong sakahan. Kumuha at sagutan ng R S B S A Enrollment Form. Step three. Pagkatapos sagutan, papirmahan ang form sa inyong barangay chairman, City o Municipal Agriculturist, at City o Municipal Agricultural and Fishery Council Chairman. Step four. Isumite sa City o Municipal Agriculture Office ang kumpletong nasagutan na form kasama ang iba pang mga kailangang mga dokumento. At Step five. Kunin ang R S B S A Enrollment Stub na magsisilbing patunay na rehistrado ka na at upang maging kwalipikadong benepisyaryo ng anumang programa ng kagawaran. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan lamang sa inyong City or Municipal Agriculture Office o sa Department of Agriculture Regional Field Office twelve.
Mga dapat tandaan sa panahon ng El Nino. Sa mga nagsasaka, gumamit ng mga drought-tolerant at early maturing na variety ng binhi. Pangisdaan naman ay dapat gumamit ng aerator upang maikalat ng husto ang oxygen. Suriin ang pond at siguraduhin wala itong tagas. At sa inyong mga alagang hayop, kailangang maginhawa ang kulungan at ugaliin ang pag-iimbak ng malinis na tubig. Para sa karagdagang kaalaman, makipag-ugnayan sa aming tanggapan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region twelve.
Manood, makibahagi at maging produktibo. Mga ka-agri, handa ka na bang muling matuto? Narito na ang mga panibagong episodes na tiyak na makakatulong sa inyong pagsasaka. School-On-The-Air o S O A on Rice Production.
School-On-The-Air.
Isang masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya, mga ka-agri. Nais ko rin pong batiin lahat ng mga ka-agri natin na nagmula sa iba't ibang probinsya dito po sa Rehiyon dose at sa lahat ng mga ka-agri natin saan mang dako ng Pilipinas, isang magandang araw po sa inyong lahat. Kayo po ngayon ay nakatutok sa ating School on the Air na inyong mapapanood sa pamamagitan po ng ating official Facebook page, ang AgriTayo SOCCSKSARGEN, sa ilalim po ng Department of Agriculture Regional Field Office twelve na pinamumunuan ng ating bagong direktor, Director Roberto T. Perales. Atin pong tatalakayin ang mga mahahalaga at kapaki-pakinabang na mga impormasyon sa pagsasaka ng palay. At bilang buena manong episode, nandito po tayo ngayon sa bayan ng Lebak, Sultan Kudarat at makakasama natin ang isa sa pinakaaktibong municipal agriculturist dito po sa Rehiyon dose. Let us all welcome M A Rene L. Sanchez. Hello sir, magandang hapon po sa inyo. Kamusta po kayo? At bago po pala ang lahat, ay uh, batiin po muna natin lahat ng mga ka-agri natin na nakatutok dito sa ating School on the Air.
Magandang hapon po sa ating mga taga-agri uh, at saka higit sa lahat ang ating nanonood ng School-On-The-Air program.
Magandang araw ulit po, Sir Rene, at maraming maraming salamat at uh, kayo po ay nandito at pinaunlakan ninyo ang aming imbitasyon. Okay sir, so bago po ang lahat ay maaari po ba ninyong maibahagi sa amin yung mga pangunahing impormasyon tungkol po dito sa bayan ng Lebak, Sultan Kudarat?
Ang munisipyo ng Lebak ay isa sa mga progresibong munisipyo. Ito po ay belong sa tatlong coastal municipality ng probinsya ng Sultan Kudarat, na kung saan napakalawak po itong area natin. Panglima po ang, ang Sultan, ang Lebak sa buong Sultan Kudarat ng mayroong area ng malawak na palayan. Sa ngayon, nakikita ho natin na ang Lebak ay diverse municipality. When you say diverse, dahil mayroon po kaming upland, mayroon po kaming lowland, mayroon po kaming irrigated, at saka mayroon po mga rain-fed areas. At the same time, kung titingnan din natin, mayroon po kaming mga tinatawag mga mangroves, at saka may dagat din po kami. So, so far sa ngayon sa ano sa area po natin ay mahigit uh, four hundred eighty square kilometers ang lawak po ng area ng Lebak, at saka umaabot po ang populasyon ng mga ninety-two thousand ang populasyon po as of twenty twenty according to P S A report.
Napakaganda po talaga ng bayan ng Lebak, ano? Parang ang lahat ng uh, kailangan mo ay nandito na sa bayan ng Lebak. So bilang unang episode po natin, sir, ng ating uh, School on the Air ay patungkol po sa pagpapalay. Maaari niyo po ba kaming bigyan ng mga mahahalagang impormasyon patungkol po sa ating rice area at rice production dito po sa bayan ng Lebak?
Ang munisipyo ng Lebak ay mayroong irrigated areas na three thousand three hundred seventy hectares na ang average po ng yield nito ay five metric tons. Ang ibig sabihin ho nito, five metric tons, hindi ho bababa sa uh, one hundred kabans ang mahaharvest ho dito.
Hmm.
Ang rain-fed na naman ay umabot ng three hundred seventy-seven hectares na kung mayroon average na four point one seven metric tons ang average po. And then mayroon po tayong upland area, areas na mga seven hundred uh, hectares na kung ang saan ang average po nito are four point seven, uh, four point one seven metric tons. A total of four thousand four hundred forty-seven hectares lahat-lahat na kung saan uh, umabot po ang ating uh, farmers ho nito na six thousand six hundred forty-four generated farmers po.
So yung six thousand six hundred forty-four po ba yun, sir? Ibig sabihin po nun ay mga rehistrado sa R S B S A.
Opo, uh, oh, nakarehistro na po sila.
Ilan po yung Rice, ah, Farmers Association dito sa Lebak?
Dahil sa masigasig ng mga ating mga agriculturists na kung saan uh, ginagawa talaga nila yung mga instruction natin, sa Lebak, sa buong Lebak na twenty-seven barangays, there are twenty-six association, Farmers Association, Rice Association po yan. Kaya kasi may mga kape po kami, hindi na namin nasali.
Mm.
Kaya kasi sa kabuuan ng total associations sa buong Lebak, both R I C, four H, at saka itong mga copy natin, mga under din sa S A A D, ay mahigit two hundred plus na association ang ating naparehistro.
Mm. Ang dami na po pala, sir, ano?
Oh, dami.
Okay, so yung, ah, marketing status po dito, sir, kamusta naman po dito ang, ah, pagbebenta po ng palay sa Lebak? Hindi po ba nahihirapan ang mga rice farmers natin sa paghahanap ng, ah, kanilang pagbebentahan ng kanilang mga palay?
Ah, sa mark, sa, sa side nating marketing, ah, medyo na ano, pa, mababa po ang ating ano ngayon, ang yield, in the sense na ang isa sa mga area natin yung pataba, yung ah, tagi, ah, Purikay, Pansud, Tran, Tagisa, at saka Barurao Irrigators at Farmers Association, na kung saan naapektuhan po ito ng na-damage ang kanilang irrigator, ang kanyang irrigation, way back yung sa panahon ng paing, in which sa ngayon wala ho silang harvest.
Mm. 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 Hmm.
So mababa po ang ating input o na na-harvest. So sa ngayon medyo hindi hirap ang pagpa, pagbebenta ng kanilang, uh, kanilang palay. So sa ngayon, kasalukuyan, ang presyo po ng fresh dito sa Lebak ay umabot ng twenty-two fifty per kilo po.
Hmm. Medyo mataas na po ba na presyo yun, sir, or mababa, or ano ba, sakto lang?
Uh, sa tingin ko, uh, compensated at saka reasonable yung presyo na yon na twenty-two fifty in the sense na maraming humahanap. And then, uh, nagkaroon din kami ng programa sa tulong ng ating Honorable uh, Mayor Frederick F. Celestial, na kung saan uh, sumali po sila sa tinatawag nating PALGO.
Mm.
Ano nga ba itong PALGO? Related po ito sa marketing. When si PALGO, Palay Marketing Assistance for Legislator and Local Government Unit. Sa ngayon, ang ginawa po ng ating local government unit ay naka-come up. Hindi pa talaga na, napafinalize, pero ang ating mayor is pushing na kung pwede, once na makapag-deliver ang ating mga magsasaka sa N F A, dapat dagdagan ang kanyang kita ng two pesos per kilo.
Mm. Mm.
Ang ibig sabihin niyan, once na mag-deliver ang ating mga magsasaka sa N F A, eventually, ang kukunin, ang dadagdag ng, ano, ng local government ay two pesos. Meaning, ang ibig sabihin niyan, nineteen plus two magiging twenty-one.
Plus two. Hmm.
Magiging twenty-one pesos per kilo.
Mm.
So, hinihikayat din namin, lalong-lalo na kami, mga, mga agriculturists, kasi ang, ang layunin niya ng, ng N F A at saka kami ay for buffer. Ika nga, sa pagdating ng mga panahon, kung may mga disaster man, may baha, o may mga kalamidad sa ating munisipyo, may pagkukunan po tayo ng mga bigas.
Mm. Mm.
Kaya kasi kung hindi tayo magsusupply sa N F A, paano na lang kung darating ang kalamidad? So with that, uh, I'm so thankful with the leadership ng ating Honorable Mayor na kung saan nag-initiate siya.
Mm.
Sa ngayon ay umabot ng four hundred thousand ang na-allot allot nila. And then, nag-usap din kami ni Mayor na might be next year ay mahigit milyon ang i-allot nila para lalo pang ma-encourage ang ating mga magsasaka sa tinatawag nating marketing assistance para sa kanila.
Mm.
Mm.
Wow, parang magandang, ah, programa po yun, ano?
Opo.
Ah, may isa, yung isa pa pong mga tanong ng ating mga farmers, sir, yung, ah, dagdag po na dalawang piso, tama po ba?
Opo, opo, per kilo.
Oo, per kilo, ay regardless po ba ito kung, ah, dry or wet ang kanilang i-deliver?
Yung ano, yung ang, ang gusto nila mangyari, yung ano, kaya kasi ang, ang, ang N F A ay magki-cater na rin kahit wet. So sa wet yun siya.
Hmm.
O, kung dry, baka matataas pa ang ibaba, ipapatong nila. So sa wet, basta plus na yun, two pesos.
Mga ka-agri, huwag aalis dahil magbabalik ang School-On-The-Air o S O A on Rice Production makalipas ng ilang paalala.
Protektahan ang inyong alagang baboy kontra African Swine Fever. Huwag pakainin ng kaning baboy, i-disinfect ang kulungan, maglaan ng sariling protective equipment at ugaliing masigla at painumin ng bitamina ang inyong mga alagang baboy. I-report agad sa otoridad kung nakitaan ng sintomas ng A S F. Be safe, be secure, be A S F free. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region twelve.
Ano ba ang bird flu?
Ito ay nakakahawang sakit ng mga ibon na dulot ng avian influenza type A virus.
Dapat ba itong ikabahala?
Oo, dahil maaaring ikamatay ito ng inyong mga alagang manok, itik, ibon at iba pang hayop.
Paano ito maiiwasan?
Palagiang mag-disinfect, paggamit ng personal protective equipment at i-report agad ang kahina-hinalang pagkamatay ng mga alagang ibon sa otoridad. Tayo'y magtulungan upang bird flu ay maiwasan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region twelve.
Ikaw ba ay magsasaka o mangingisda? Gusto mo bang makatanggap ng ayuda o anumang benepisyo mula sa Department of Agriculture? Hinihikayat ng Department of Agriculture ang bawat magsasaka at mangingisda na magparehistro sa R S B S A. Ang R S B S A o Register System for Basic Sectors in Agriculture ay opisyal na talaan ng pamahalaan upang mabigyan ng pagkakakilanlan ang mga tunay na magsasaka at mangingisdang Pilipino. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan lamang sa inyong City or Municipal Agriculture Office o sa Department of Agriculture Regional Field Office twelve.
Bago po natin na tapusin ang ating episode ngayong araw, ano po muna yung mga gusto po ninyong sabihin or mensahe sa ating mga magsasaka dito po sa bayan ng Lebak at saan mang dako ng Pilipinas po?
Una-una, ako'y lubos na nagpapasalamat sa Department of Agriculture na kung saan uh, lagi silang andyan sa atin. Alam mo naman, ang kapasidad ng local government ay, ang budget ay napakaliit. Pero sa through the assistance ng ating uh, Department of Agriculture, sa bagong leadership ngayon na bago ang aming director, no? Uh, na kung saan ang Lebak ay lalong nakakakuha ng mga proyekto para dito. So, eventually, nag-uusap-usap na kami. Pinatawag kami last time ng ano ng ating uh, uh, top management ng sa regional office na kung saan tinalakay yung about sa fuel subsidy. So, we are so thankful na ang Department of Agriculture ay hindi lamang kinikater itong ating mga binhi, libreng binhi, may mga abono pa na ibinibigay sa atin. But sa ngayon, mayroon pa tinatawag fuel subsidy. Besides pa doon sa tinatawag nating R C E P na uh, yung mga program na kung saan through cash card ay nakaka-receive ang ating mga magsasaka ng five thousand. So ngayon, pinafinalize pa yung fuel subsidy natin o fuel assistance na kung saan ang covered po niyon ay yung may mga may mga uh, farm equipments na kung saan isasasa, no, i-assist, i-assist ng ano ng ating uh, Department of Agriculture. Kaya ngayon, uh, medyo busy kami na ipapina-finalize through sa aking uh, engineer na kung saan uh, sinusurvey na nila at saka madagdagan ang listahan natin. Sa ngayon, uh, nakapag-submit kami partially doon sa department. So I'm hoping na sana just be relaxed para sa atin for final ano instruction galing sa taas ng Department of Agriculture upang maibahagi naman natin ang mga intervention na gusto nilang iparating sa ating mga magsasaka.
At dyan po nagtatapos ang episode ng ating School on the Air. Maraming maraming salamat po si Rene at pinaunlakan po ninyo ang aming imbitasyon upang maihatid natin ang mga impormasyon na makakatulong sa ating mga magsasaka ng palay, lalong-lalo na po dito sa ating rehiyon. At para maging updated sa mga kaganapan sa sektor ng agrikultura dito sa Rehiyon dose, huwag pong kalimutang i-like, follow and share ang aming posts via AgriTayo SOCCSKSARGEN, ang aming official Facebook page. Pwede rin naman sa aming Instagram, TikTok account, at huwag rin pong kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang AgriTayo SOCCSKSARGEN. Ito po ang inyong lingkod, Sheena Daroy Osher. Patuloy po ninyong kaming samahan sa mga susunod pang episode ng ating School on the Air. Sa muli, maraming maraming salamat po mga ka-agri. Sama-sama po nating abutin ang isang masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Agri Tayo, SOCCSKSARGEN!
Agri tayo, SOCCSKSARGEN.